Yo, what's up guys? It's C B GuppyVlog and welcome back to my channel. At guys, i-update ko kayo sa aking uh, mini farm dito sa tapat ng bahay. At medyo matagal tayo hindi nakapag-update <laughs> sa ating mga guppy. At ngayon, iikot ko ulit kayo sa aking mga inalagaang guppies, guppies dito guys sa bahay. At simulan natin dito guys sa ating mga breeder. Mabilisan lang guys, at kung nakikita nyo guys, yung mga tuxedo koi natin dito is kasama na na yung mga fry <laughs> niya. Kaya medyo madami-dami rin yung fry at na, kung nakikita nyo, uh, malaki na guys, diba? So ayan, mga ilang days na kasi sila magkasama dyan. Maganda din gawin yung ganyan guys para yung breeder nyo is nasasanay, uh, hindi kumakain ng fry nila uh, kapag nagbubugas sila. At ito rin A B T to guys, meron din ako nakikita mga nine pieces na, na fry niya. Kasama niya sa loob kung nakikita nyo. Uh, hindi ko na rin muna inaalis para masanay itong female na ito. At healthy naman siya. At soon, dito sa mga fry ng A B T dito guys, kaya malaki na. Kukuha ako dyan ng male at ibabangga ako sa kanya kasi malayong malayong kadugo niya na yan eh. <laughs> Malayong malayo. At itong uh, H B Blue natin dito guys na yan, Delta Tail na female. Ito yung female at yung male. Yan, sobrang healthy din at talagang uh, gustong gusto nila yung tubig nila dito sa tank nila. At may mga fry na rin sila. Ang uh, wala lang ditong fry na kasama is itong dalawa dito, yung pair ditong tuxedo na ginagawa natin breeder. So hayaan ko lang muna dyan sila guys, magparami. At ikot ko kayo ng mabilisan dito at sabihin ko sa inyo yung good news na iano ko sa ating mga uh, uh, regular buyer natin dun sa G C ko at mga taga dito sa Las Piñas or around N C R na nag-aabang din. At ito guys, mga H B Blue. Ayan, mga H B Blue yan guys. Uh, soon yan, uh, pipiliin ko din yan at titingnan natin at kung sino yung magde-delta, at kapag hindi nag-delta, uh, babay na. <laughs> At ito guys, uh, mga groom, uh, mga eight pieces groom dito, ginugroom ko dito sa five gallon, eight pieces na sila para ma-maximize nila yung size nila habang virgin pa sila. At yan, ito yung reserve ko na dalawang female na uh, H B Blue na delta na nag-blue yung tail. Uh, hindi ko mapakita guys, ito, wait na. Kita nyo ba guys? Ayan, delta yan. So, uh, reserve breeder ko yan. At sa pastel, meron din natin akong tinabi at sa koi para sa mga soon breeder natin. Sa Pidert wala pa kasi, fry pa lang. At ito guys, yung update na sa Pidert na to. At nanganak to ulit ng ten pieces. Yung isang female doon, ayun yung nasa baba. Ito kasi hindi pa nabubuntis to eh. Ito, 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 ito. Itong isang to. Yung dark ears na to, hindi pa. So, hintay-hintay na lang ako sa mga anak nun na male na nandito. Ito nga pala guys, yung mga Pidert natin na yan. Yung anak ng big mama natin, Pidert. Ayan.
Nagkakakulay na at lumalaki na rin. Ayan. Kung kita nyo guys, ayan o. Diba, laki na niya. Yan, inayaan ko sila dyan sa may tab. Kasi soon, mga, mga two weeks or two weeks or one week, ano ka na yan. Uh, gender ka na yan. At dito kasi yung ten pieces na fry natin pidirt ulit na galing dito. At kasamaan palad guys, uh, meron ako dito. Ito yung female na pina-quarantine. Uh, okay naman siya. Hindi naman ako nakakita ng ano at ayaw lang kumain. So hiniwalay ko na. Kasi ito yung partner niya guys, yung nandito. Ito. Ito yung kasama niyang female. So ito naman, healthy naman yung dalawa na yan. At ito, sobrang <laughs> healthy na. Talagang walang sawang magbuntis na magbuntis. Ito yung anak niya, binalik ko na. Ito yung pinaka ano niya, hindi na ata sumusundot to. Hindi na to sumusundot guys. Ito, ito. Tanda na kasi, sobrang tanda na rin eh. Kasi tanda na ito. So, ayun na, may anak na siyang kasama dyan. So, ito guys, naman dito is uh, female, isang female tuxedo koi at isang female pastel. Ayan. Na soon, soon to be uh, mga next generation na gagawin kong breeder. Ano. Next in line ko na yan guys. Ito, H B, uh, A F P natin dito guys. Ayan, pregi na. Inaway yung male, alisin ko na lang ulit. At ayan, Bossing Jeffrey, kung nakikita mo yung binigay mo sa akin, A F P, it's pregi na. Ayan, waiting na lang din ako mag-drop talaga to, uh, bossing eh. So ayan, sana maparami natin. Then ito guys, dito, ayan, mga nilagay ko muna yung platy kasi yung mga isda natin is nandito na. Ito pala guys, uh, another batch to ng H B Pastel. Ayan, ang dami, H B Pastel yan. For H B Pastel. Ang female niya, nandito na. Uh, mga seven pieces nandito. So, iniwalay ko, pinapalaki ko yung female. Yan, yung female. Pinapalaki ko yung female dyan. Kasi ito guys, ito na pala yung mga update na sa tuxedo koi natin dati na napakadami doon, diba? Sa video ko dati. Ayan. Ito yung puro may red cap. All males to all males. Sa females, konti lang yung bilang. Kasi yung mga iba calls na. So, uh, in-out ko na sa mga gustong mag-community. So, doon ko binenta. Meron naman nakuha. At ito, puro male ng H B Blue. At ayan, nakita nyo guys, nag-ano na. Nagbo-blue na rin yung, yung sa top, sa top, sa top view nila. Nagbo-blue na din. Ayan guys. Ito guys, dito naman is female ng H B Blue. Ayan. Ito yung unang batch eh. Ayan. Malalaki na mga female ng H B Blue. Ayan, busog na kasi nabigyan ko na ng B B S. Itong Pidert Fry, nabigyan ko na rin ng B B S. Na dito din. Ito yung pinaka-last na batch. Uh, nabigyan ko na rin to ng B B S. Ito madami, mga forty pieces. Dito mga fifteen pieces. At yung good news natin guys, ito yung good news natin. At nanganak na yung isa nating full gold. At meron pa ako hinintay na isa guys na uh, female full gold na mas madami, feeling ko mas madami lalabas yun kasi ito nasa eighteen pieces na nga ata to. Ayan, kung nakikita nyo guys ha. Ayan, ito pakita nyo kasi white sila.
Dito naman is all male. Nakalagay na dito sa all male na to is mga uh, ano pa lang to, H B pastel na all male. Yan, yung malaki yun yung sa unang batch. Ay, sa second batch na to. Ito, ito malaki to. Ayan. Ito, tuxedo koi fra, ah, tuxedo koi females. Ayan. Ito, malalaki na to eh, oh. Pwede nyo na nga kunin to guys eh. <laughs> Laki. Laki na niyan, no? Hmm. Ito na ba? Yung mas malaki pa. Kasi ilan lang sila dyan? Pipito, walo. Ay, sampu. Sampu lang pala sila dyan, male, females. Ito, uh, fourteen females. Ayan, parang mabibilis lumaki. <laughs> Konti lang sila sa bilang ng kanilang tub. Ito guys, yung nanganak. Uh, ito yung good news ko. Ito yung nanganak, anak niya yung nandun sa may tub. Tapos ito guys, ayan, ito yung good news ko dito guys sa mga nag-aabang at sa mga regular buyer natin. Ayan, sana mag-drop na ito. Napakalaking, ayan, napakalaking tiyan niyan. Ang laki. Kailan niya kaya ibubuga yan. Buga mo na yan, tapos ang takaw-takaw eh, oh. So, parang active. <laughs> Ang takaw. Ang dami siguro na ito. So, hindi ko na iniwalay guys kasi di naman sila fry eater. Natanong ko sa pinagawa na ko niya na di naman to sila fry eater. So, ayan guys, uh, waiting lang din ako dyan. Good news natin to. Ito, good news din kasi inuulan tayo ng fry ngayon. <laughs> Inuulan tayo, inuulan ako ngayon ng fry dito sa sa mga tank ko. Ayan, pati itong A B T, nakakatawa na siya nag-drop din. Hindi ko expected mabubuntis na napaka-late na mail natin na yun. So, yun lang guys. Uh, bago nga pala matapos ng video na, thank you sa mga lahat na nanonood, sa mga sumusubaybay, sa nananatiling <laughs> nanonood ng, ng mga video ko. Thank you sa inyo at sa mga sa nagsasubscribe at sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, guys, subscribe nyo na yung channel ko kasi malaking tulong sa akin yun. At sa mga nagko-comment pala, uh, huwag kayo mahiya at mga nagtatanong, nire-replyan ko naman yun guys. At dito sa mga video, sa mga video ko guys, at yun nga guys, uh, ilalagay ko yung uh, uh, F B account ko sa description ng video. Uh, after na upload, uh, ilalagay ko naman guys bago, bago ko i-upload to sa YouTube channel ko, lalagay ko yung F B account ko sa description, lalagay ko yung link ng aking account para kapag may tatanong kayo or may gusto kayong gapi na kunin or taga Las Piñas lang kayo or taga N C R malapit sa akin, pwede kayo mag-walk-in. Message nyo lang ako sa aking F B account guys, lalagay ko mamaya sa description. And then, uh, thank you sa lahat na nanonood at uh, sumusuporta. And guys, uh, please like and share my video. And watch nyo na din. At siyempre, don't forget to subscribe my channel. At yun lang guys. At wait lang pala, shoutout nga pala dun kay Sir uh, na taga Cebu, Cordova, Cebu. Uh, nakalimutan ko yung name, name mo sir. So shoutout sa'yo sir. Sana mapanood mo itong video. At tuloy-tuloy lang sa pag-habi. And yun lang guys. Peace yo.